Paikot-ikot sila yan sa bahay ko. Sila mismo. Colonel, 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 Major, Kapitan. At may mga sibilyan.
Ilan?
Pina, pinaliparan ako ng drone. Kaya <laughs> yan si Mister Atong Ang, gusto niya ubusin yung pira niya.
Sa gitna ng katahimikan, may biglang lumutang sa langit, isang drone. Hindi ito basta laruan, dahil ayon kay Dondon Patidongan, ito raw ay pinalipad ng mga tauhan ni Atong Ang, isang mata sa ere. Tahimik ngunit matalim ang paniniktik. Paulit-ulit itong umiikot sa ibabaw ng kanyang bahay, tila nagbabantay at nagbabadya ng matinding panganib. Ramdam niya ang tensyon, ramdam niya ang takot, at sa bawat pag-ugong nito sa ere, isang tanong ang paulit-ulit na kumakatok sa kanyang isipan. Ito ba'y pagsisiyasat lang o isa na itong senyales na siya ay target? Upang tuluyang tapusin ang kanyang buhay para hindi na siya makapagsalita sa publiko tungkol sa mga makapangyarihang taong sangkot sa misteryosong pagkawala ng mga sabungero. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa kainitan ng mga rebelasyong inilabas kamakailan ni alias Totoy Patidongan, mas lalong umapoy ang isyu ng mga nawawalang sabungero. Hindi siya nagpapakita ng kahit anong pahiwatig ng panghihina dahil para sa kanya may obligasyon siyang dapat tuparin. Ang tulungan ang mga pamilyang naiwan ng mga nawawala na patuloy na umaasa at naghahangad ng hustisya. Kaya't pinili niyang manindigan. Pinili niyang ituwid ang daang matagal ng binabaluktot ng takot, kasinungalingan at kapangyarihan. At sa panahong ito na ang lahat ay tila takot magsalita, siya ang naglalakas loob na magsiwalat ng katotohanan, kahit kapalit nito ang sarili niyang kaligtasan. Sa bawat hakbang niya, dala niya ang layuning ipaglaban ang tama, kahit ibuwis pa niya ang kanyang sarili. Subalit habang tumatakbo ang oras, lalong lumalalim ang galit ng kanyang dating amo. Hindi na ito mapakali. Ramdam niya ang unti-unting pagsikip ng kanyang mundo na tila ba hindi siya makatulog gabi-gabi kakaisip sa malaking problemang ito. Kaya't handa siyang gawin ang lahat para mawala ang puwing sa kanyang mata. Isang aberyang tila maliit lang, pero paulit-ulit na sumasakit. At para sa kanya, si Totoy ang alikabok na yon na dumapo sa kanyang paningin. Isang sagabal na kailangang alisin, na kapag hindi nadala sa panunuyo o panunuhol ng limpak-limpak na salapi, dahas ang susunod para puwersahang alisin ito sa ibabaw ng lupa. Ayon kay Patidongan, may mga drone daw na paulit-ulit na lumilipad sa itaas ng kanyang pinagtataguan. Hindi raw ito basta-bastang drone lamang dahil sa bawat ugong sa ere, kasabay ang kilabot na dumadaloy sa kanyang katawan. Parang may matang nakatitig sa kanya mula sa langit. At sa tuwing lalabas siya para makipag-ugnayan sa abogado, lagi raw niyang napapansin ang parehong drone, nakasunod at nakabantay.
Hindi raw ito ordinaryong paniniktik. Para sa kanya, isa itong senyales, isang uri ng psychological warfare, isang taktikang posibleng ginagamit ng kanyang kalaban para guluhin ang kanyang isipan. Ngunit hindi lang drone ang kanyang napansin. Ayon pa sa kanya, may mga taong palakad-lakad sa paligid ng gusaling kanyang tinutuluyan. Hindi niya kilala, pero pamilyar na sa kanya ang uri ng kilos. Nakayuko, nakajacket, paikot-ikot, mga mukha na hindi taga roon pero laging naroon, mga mata na laging nagmamasid. Kakaiba ang timpla ng kanilang mga galaw, na tila hudyat at tamang oras na lang ang kanilang hinihintay upang isagawa ang nakakakilabot na operasyon. Para kay Patidongan, malinaw na kung ano ang ibig sabihin nito. Gusto siyang itumba sa kadahilanang hindi siya nakinig sa mga panawagan at babala ng kanyang mga kalaban. Para sa kanya, isa lang ang may kakayahang gumamit ng ganitong uri ng pananakot, ang taong nasa likod ng lahat ng ito. Walang iba kundi si Atong Ang daw, ang tinaguriang gambling lord ng bansa, ang taong sinasabing konektado sa malalaking pangalan, may impluensya, at may kakayahang bumura ng kahit sinong humahadlang sa kanyang landas. Sinabi rin ni Patidongan na ilan sa mga taong kanyang namataan ay mga pulis na umano'y sangkot sa kaso. Kasama raw nila ang ilang sibilyan na posibleng ito ang kanilang mga gunman, mga armadong tauhan na isasabak para sa isang posibleng pananambang. Isang estratehiya upang maisagawa ang tinatawag na malinis na operasyon dahil kung sakaling may mangyaring masama, hindi direktang masasangkot ang mga pulis. Sa halip, sibilyan ang kikilos, pero malinaw ang koordinasyon. Parang isang eksena sa pelikula, subalit sa mga panahong yon ay siya ang nakatakdang target. Hindi na lang ito tungkol sa sugal, hindi na lang ito tungkol sa pera, isa na itong laban para sa katotohanan. Ngunit sa laban na ito, nag-iisa siya. Walang malinaw na kakampi maliban na lang sa gobyerno. Ang hawak lang niya ay ang katarungang nais niyang ibunyag at ang tiwalang baka balang araw magtagumpay sa ilalim ng batas. Ang mga plano ni Atong Ang ay hindi nalihim. Sa mga kilos ng kanyang kampo, unti-unting nabubunyag ang desperasyong kinikimkim. Puno na ng takot at pangamba ang kanyang mga desisyon, na ayon sa maraming netizen, hindi na ito pangkaraniwan dahil maingat at palaging isang hakbang sa unahan ng batas. Tila hinaharangan niya ang testigo bago pa man ito tuluyang makapagsalita sa korte, sapagkat ang bawat salitang binitiwan ni alias Totoy ay posibleng maging mitsa ng kanyang pagbagsak. At kapag siya'y bumagsak, kasabay rin nitong malalantad ang mga matataas na taong matagal nang kinasangkapan niya, mga politikong naging protektor, mga pulis na naging kasabwat, at mga negosyanteng ginamit ang sistema para sa pansariling yaman at kapangyarihan. Isang pagbagsak na hindi lang magpapayanig sa kanyang imperyo, kundi maglalantad sa tunay na anyo ng bulok na koneksyon sa likod ng pagkawala ng mga sabungero.
Sa kasalukuyan, hindi natin alam kung hanggang saan pa ang kayang gawin ng mga kalaban ni Totoy sa labas. Lalo't hawak pa rin nila ang yaman, koneksyon, at impluwensyang kayang baluktutin ang sistema. Habang ang mga mata ng taumbayan ay nakatutok sa issue, may mga kilos pa ring nagaganap sa likod ng kamera, tahimik pero mabisang gumagalaw. Si Julie naman ay tuloy-tuloy sa pagbubunyag, isa siyang whistleblower na lumalaban. Wala siyang ibang panangga kundi ang bitbit niyang katotohanan. Gayunpaman, sa mundong ito, sapat ba ang pagsiwalat ng katotohanan kapalit ang sarili mong buhay? Habang isinusuko niya sa publiko ang bawat detalye, bawat pangalan ng kasabwat, at bawat sikreto ng sindikatong may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero, lalo ring lumiliit ang espasyo na kanyang ginagalawan. Sa bawat lihim na inilalantad, mas lumalapit ang panganib. Parang ang mundo niya ay dahan-dahang kinakandado. Lumalaki ang banta. Ang mga matang matagal nang nanonood, ngayon ay kumikilos na ng tahimik. Ang dati ligtas na taguan ay tila pinapasok na ng mga aninong hindi mo maririnig, pero ramdam mong papalapit na sila at handang iligpit ka anumang oras. Ang kanyang kalayaan ay nakasandal sa manipis na sinulid ng ebidensyang siya lang ang may hawak. Hindi niya alam kung hanggang kailan pa siya magiging ligtas sa mga panahong ito, lalo na't ang kanyang mga kalaban ay hindi basta-bastang mga tao. Kaya kung totoo ang lahat ng mga sinabi ni Patidongan sa publiko at kung siya ang nag-iisang testigo para mabigyan ng hustisya ang mga nawawalang sabungero, kailangan niya ng ating tulong. Hindi man natin siya personal na kilala at wala man tayong hawak na kapangyarihan, isang simpleng dasal lang para sa kanyang kaligtasan ay malaking bagay na. Isang panalangin para sa isang taong naglalakas loob magsalita sa gitna ng panganib. Ikaw, ano sa tingin mo? May laban pa ba ang isang katulad ni Julie Patidongan, isang ordinaryong testigong humaharap sa mga higanteng may pera, koneksyon at kapangyarihan? Mananalo kaya si alias Totoy sa kasong ito kung may mga taong nasa itaas pa na handang tumanggap ng suhol para baluktutin ang tunay na kwento? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.